How can I forget
Ay.
Sabi nila, mahirap daw hanapin ang seryoso.
Ano tayo mga idol? Na, tinanggal ko yung ano dito mga idol, power divider.
Bakit? Nagtatago ba ako?
you're the burning flame in my heart and in my mind? In the silence of the night, I can hear you.
Yun. Yun. Tanggal na mga idol. Power divider. Dalawa pa lang ano to kanang lock niya. Ay, matigas. Mm.
Yung dowel?
Dowel niya. Yun oh. Patay na. Laglag na mga idol. Yun oh. Kuwat natin.
Medyo angat mo yung sayok para maano.
Oy! Sus, laglag na mga idol.
Dapat guma, gulong sana to. Ano?
Oh. Pag, bagsak na.
Baka na ano na ang fittings no?
Ah, wala piting. Tinanggal ko piting yan. Yan oh. Ano. Barado na yung ano niyan. Kanang yung double. Wala na, parang wala na yung double dito eh.
Ay, ang torque pala yan ba yun? Natabingi na ba no?
Saan?
Ano?
Hindi, okay pa yan. Okay pa yan. May guma pa yan.
Oo.
Ito na mga idol. Ha! Nagaw.
Ah, si Miguel na mag-ano yan. Siya ang expert dyan sa mga gear, gearbox, gearbox.
Oo. Pitik-pitik.
Ito yung sinasabi niya, Chef Bill.
Ha? Oo. Oh. Yan. Ay, power. Dito be, tanggalin natin to. Ah. Sus!
Diyan lang ang washer na ano. Okay pa, okay pa. Ay, uh, ang loob na yan.
Okay. Oo, tingnan mo. Tingnan mo.
Wala na. Di, ito, ito. Ayan, oh, oh.
Oh, yan. Oh, yan oh.
Busing to.
Maingay, yan ang maingay.
Bu busing.
Hmm. Oo.
Walang busing yan.
Wala na. Yan ang maingay. Hmm.
Pwede pa yan. Saan pwede pa yan.
Hindi. Hindi, mabilis tanggalin yan oh. Hindi mo.
Tornilyo lang.
Ang tornilyo. Hindi kagaya itong kuan.
Hindi.
Nga, katingin pa dito kay welding.
Pwede pa yan.
Pwede pa yan. Hmm.
Hindi, mayroon naman siguro dyan stock na luma din.
Yan ang maingay siguro. Ito.
Tapos yung washer.
Ay, sus, bungi.
Ay!
Anak ko, lagi daan ko pagi may ribabas ya. May ribab.
Picture, picture mo.
Yan ang bungi.
I-share mo kay ano.
Kaya na, sus.
Picturean mo.
Agay, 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 agay. Ayan, naipit ko. Yan, ano, nabungi. Ano, bungi, bungi yung gear. Ah, bungi yung gear. Tang
Yung kat katbang ha, yung katbang na yan eh.
spider, spider gear. Oh. Jar, pwede ko hila, Jar. Agay. Ah, bungi, bungi. Ay, pala dami ribaba kanina. Pasok. Pasok siya. Ah, buti na lang nakakuan yan, nagapan yan. Wala, wasaki, wasakin to eh.
Oy, bungi pala yung ano.
Wawasakin to lahat dito eh. Mungi man, mungi. Ito, isa rin to eh.
Bungi pala yung pinyon.
Maingay oh. Yan oh, kanina maingay oh. Isa rin to. Maingay. Okay mga idol, hanggang dito na yung video ko mga idol.
Isa lang pala eh.
Babo!
Padala ko sa
Salamat!
Isa lang.